Yung 2025 sa Season 2 ng Aksyon Laban sa Kahirapan ng National Anti-Poverty Commission o NAPC. Makakasama po natin tuwing Martes at Huwebes sa Rise and Shine Pilipinas ang iba't ibang kinatawan po ng mga ahensya at lokal na pamahalaan upang talakayin ang mga interventions ng gobyerno sa pagpuksa sa kahirapan. Sa ating pong bagong season, tututukan po natin ang convergence o ang pagsasama-sama ng mga programa at stakeholders sa patuloy na pagpapaunlad ng mga komunidad at ang ating pong pamayanan. Makakakwentuhan po natin ngayon dito sa ating programa si Ms. Glenda Zamora Aniñon, Manager ng Public Employment Service Office o yung PESO ng LGU ng lungsod po ng Muntinlupa upang talakayin ang mga programang ipinatutupad para sa mga manggagawa sa lungsod ng Muntinlupa. Magandang umaga po sa inyo, ma'am.
Good morning po, Ms. Dayan. Magandang umaga rin po sa ating mga manonood. Nakaka-proud na umaga po para sa ating mga taga Muntinlupa po.
Good morning. Alright, well, nung May 1 nga, ano, ating pinagdiriwang yung Labor Day. At kasabay po ng pagdiriwang nga po noon ng Araw ng Manggagawa, ay pinapaalala po sa atin ano, yung mahalagang kontribusyon ng sektor na ito para po mapuksa ang kahirapan. Now, I wanna know the story po sa Muntinlupa. Ano? Ano po yung mga programa ninyo na para sa mga kabilang sa sektor ng manggagawa at tutugon rin po sa problema ng kahirapan?
Maraming salamat po. No? So, sa amin po sa Muntinlupa, sa pangunguna po ng aming butihing mayor na nakaka-proud po na si Mayor Ruffy Biazon, kami po ay mayroong 7K agenda. Ito po ay hango sa ating UN SDG goals po. No? So, primary po, nangunguna po sa aming 7K agenda ang usapin po ng kabuhayan or livelihood po.
Opo.
And this is closely followed po by karunungan at kalusugan. No? So bakit ito po yung tatlo pong primary agenda po sa 7K agenda? Kasi it addresses po the holistic needs po ng ating mga kababayan. So sa kabuhayan po or livelihood, kami naman po ay naka-cluster. We call it the Economic Development Cluster, kung saan ang PESO ay isa lamang po sa mga tanggapan na kasama dito, and we focus on formal wage employment. May mga tanggapan din pong kasama tayo that will focus or that focuses on skills development, which is our local TESDA. Dagdag puhunan po, no? Marketing po, kasama rin po namin ang mga Gender and Development Office po na talagang tumutugon naman sa pangangailangan ng mga kababaihan po. And then, it is closely followed by education po. So sa Muntinlupa po, we have what we call the Education Industry Forum, wherein we invite the industries po that are located in the city and we talk to the academic community po para po yung tinatawag na job skills mismatch ma-address po natin.
Opo.
So that is one of the initiatives po or the innovations in Muntinlupa po para talagang nakatuon po because sa usapin po na employment, Yan po ay one of the more critical issues po eh, the jobs mismatch. So sa atin po, we have programs that we deliver that focuses on employment, unemployment, and underemployment. For underemployment naman po, we have a lot of livelihood programs po, especially po sa mga kababaihan natin. Meron kaming water lily products po na ginagawa po at this is being sold po sa aming pong eco-grocer po as part of our Likhang Munti program for livelihood po.
Okay.
So, marami po kami ibinibigay pong programa para po sa ating mga kababayan po sa Muntinlupa at para po ma-address yung iba't ibang pangangailangan po nila. So, dun sa mga naghahanap po ng trabaho, nandito po ang Public Employment Service Office. We conduct regular mega jobs fair po. But every Monday and Wednesday po, every Monday and Wednesday po, walang patid po yan, we conduct our in-house jobs fair po. So, we invite companies sa aming po tanggapan sa PESO para po makipag-usap na po sa ating mga job seekers po. No, so, ginawa namin to para maibsan po yung gastos ng ating mga kababayan. Kasi po kung i-refer pa po natin sila sa company, mamamasahe pa po sila. Pero sa atin po sa Muntinlupa, we do this in-house jobs fair as well as the barangay jobs fair po para ang mga taga Muntinlupa po naghahanap ng trabaho, pupunta na lang po sila sa ating tanggapan para makipag-usap po sa ating companies.
Oo, oras din yan.
And we are happy naman po that our batting average po for our hired on the spot for our in-house jobs fairs is from 15 to 25% po ng ating applicants. So,
Ang daming programa sa Muntinlupa para sa mga manggagawa.
kulang pa po yan, ma'am. <laughs> Marami po talaga tayong ginagawa po.
Marami pa.
Even po doon sa ating mga employed na po na ating mga workers po. So we have the Muntinlupa City Tripartite Industrial Peace Council together with the Department of Labor and Employment, kung saan po yung management and labor sector po ay binibigyan po natin ng quarterly learning sessions. Nag-i-invite po tayo ng mga speakers from national government agencies and bureaus po para po nagbaba po sila ng kanilang mga programa at mga bagong alituntunin, eh, parehas po naiintindihan ng labor at saka ng management po. Sabay po nilang matututunan ito para hindi nagkakaroon ng miscommunication. So in that respect po, we are also addressing industrial peace po. So we're very, very happy po because the Department of Labor and Employment and the City Government of Muntinlupa through PESO po is talaga in partnership po talaga. Very strong po ang links po namin sa kanila. For livelihood naman po, we have DTI po, DOST, ang tumutulong po sa amin dyan.
So kita natin yung convergence, ano?
Ah, yes, mo.
Nagtutulong-tulungan ng iba't ibang mga ahensya ng gobyerno, not only sa lokal, ano, yung national.
Definitely.
Talagang nakikipag-coordinate kayo to implement also these programs.
Yes, Miss Diane, definitely po.
Now, tell us more about this Trabaho para sa Bayan Act, ano? Anong papel po ng LGU para po dito sa implementation?
Okay. Ang Trabaho para sa Bayan Act po ay nilaunch po yung 10-year plan po kung paano natin matutulungan ang ating mga kababayan po. Hango po ito sa agenda po ng ating Butihing Pangulong Bongbong Marcos po para sa makabagong Pilipinas. So ang Trabaho para sa Bayan Act po ay naglalayong magbigay ng matatag, masigana at matatag, maginhawa at panatag na kabuhayan po para sa bawat Pilipino po. So ito po ay sa pangunguna po ng ating DepDev, DOLE, DTI po at saka TESDA po. Ang role naman po ng mga LGUs po is of course, no, to align our programs rin po patungkol dito. So meron na rin po kaming masusundan po na blueprint or master plan sa amin naman po so that we can localize the programs of the Trabaho para sa Bayan po.
Alright. Well, more on convergence, ano, bakit mahalaga itong pagtutulong-tulungan ng iba't ibang mga stakeholders, mga government agencies, ano, and even different sectors sa pagbuo po ng mga programa na susugpo sa kahirapan, kagaya na rin po ng ginagawa ninyo sa Muntinlupa?
Ay very important po talaga sa ang partnership po. Diyan po nabubuhay kami sa PESO po. Dahil kung wala po ang strong links namin, not only with the national government, but with the private sector po, ay hindi po namin maisasagawa po ang mga programa na amin po nagagawa. And we're very thankful po because at least for PESO po, we have the Department of Labor and Employment at lahat po ng kanilang ahensya po na tumutulong po sa amin. So, sa ganitong pamamaraan po, ay talagang natututunan namin kung ano po yung bago. Kasi mas nauuna po sila doon sa mga bagong, bagong polisiya po, ano po, at mga programa po. No? So, as a matter of fact po, Muntinlupa is part of the Job Start Philippines program, which is another convergence program po with the ADB rin naman po.
Okay.
Kaya naman po, napakahalaga po talaga ng convergence na ginagawa po natin.
Ang dami natin nakuha ng mga best practices, ano, with this conversation. Nandun yung kanilang mga very frequent ang pag-conduct ng job fairs, ano, Monday and Wednesday.
Yes po.
I wonder even pa outside Muntinlupa pwedeng pumunta at sumali. Baka pa pwede rin makahanap ng trabaho dyan, ano.
Ay, pwede naman po. Opo, sa amin po, sa mga programa po ng PESO, hindi lamang po ng Muntinlupa, pero pangkalawakan PESO po sa buong Pilipinas po, kami po ay handa pong tumulong sa ating mga kababayan na naghahanap po ng tulong, regardless po kung part sila outside of the locality po.
Nandyan ang taga saan, ano? Oo. Nandyan ang skills training, tapos nandyan pa yung Education Industry Forum, and then yung mga connection ninyo with different agencies, especially national, talagang napakalaking tulong, and livelihood programs, ano, na andyan.
Yes po. Yes po.
So I hope other LGUs can also do the same, ano, para matugunan itong kanilang sektor ng mga manggagawa, yung mga issue na kanilang kinakaharap. Alright, I wanna know what's your message, ano, sa inyong mga constituents also sa Muntinlupa City para sa tuloy-tuloy na mga programang ito na tutugon sa kahirapan at tutugon sa mga issue ng sektor ng manggagawa.
Thank you, Miss Dayan. So, sa amin po mga kababayan sa Muntinlupa, una sa lahat, ako po ay bumabati po sa aking Mayor Ruffy Biazon sa pagkabigyan na po siya ng panibago pong mandato po para sa kanya second term. Ganyan din po si Congressman Jimmy Fresnedi po. So, maraming salamat po. Bakit ko po nabanggit itong dalawang lalaking ito? Sila po ang ama ng Muntinlupa. Sa kanila po nagmumula ang mga Ideya po para po sa mga programang ipinatutupad natin. Sa ating pong kababayan sa Muntinlupa, kami po ay maraming nagpapasalamat po sa patuloy ninyong pagtaguyod sa 7K agenda na ating pamahalaang lungsod. Kami naman po sa Public Employment Service Office po ay handa pong tumulong po lagi po sa atin at bukas po ang pintuan po ng PESO para po sa mga usaping employment, unemployment, underemployment. Gayon rin po sa mga kaakibat po nito, no, education, kalusugan, nutrition, etc. So maraming maraming salamat po sa pagkakataon binigay niyo po sa amin para po maibahagi namin ang mga programa na ipinatutupad namin sa lungsod ng Muntinlupa. Kasi naniniwala po kami sa Muntinlupa po, kinakailangan po excellent po ang ating pong kabuhayan, no, sa pang-araw-araw. So kaya naman po ang battle cry po namin ay Muntinlupa, nakaka-proud.
Well, Miss Glenda Zamora Aniñon, maraming salamat po ha sa pagbahagi ng mga nakaka-proud po ninyo mga programang ito para po sa sektor ng manggagawa.
Maraming salamat rin po, ma'am. Thank you po.
At sa ating pong mga manonood, malugod po kami nagpapasalamat sa inyong suporta. Hinikayat po namin kayong muling tumutok sa ating programa sa darating na Huwebes. At ito, Miss Glenda, samahan niyo po kami at sabay-sabay tayong umaksyon laban sa kahirapan.
Umaksyon laban sa kahirapan.